Alam mo, pag-isipan mo to, naramdaman mo na ba yon? Yung pakiramdam na ikaw yung sentro ng lahat.
Yung go-to person.
Oo, para sa lahat ng desisyon, sa bawat meeting. Tapos may boses sa isip mo na parang bumubulong, hawakan mo yan. Kailangan mong kontrolhin lahat kasi high stakes to, bawal magkamali.
Totoo yan.
Pero heto yung parang paradox, di ba? Yung drive for control na nagdala sa'yo sa success, baka yun mismo yung pumipigil sa'yo ngayon.
Exactly.
Paano kung ang tunay na sukatan ng leadership ay hindi kung gaano karami ang hawak mo, kundi kung gaano karami ang kaya mong bitawan?
At yan yung pag-uusapan natin. Kasi yung choice between control and empowerment, hindi lang yan simpleng leadership style.
Hindi lang preference.
Hindi. Dito talaga nakasalalay kung ang isang organization ay mag-grow o mag-i-stagnate. Ang pinag-uusapan natin ay yung tiwala bilang isang strategic skill.
Isang skill, hindi lang feeling.
Oo. Isang paraan para ma-unlock yung talent and creativity na nandyan na mismo sa team mo. Naghihintay lang.
Okay, sige, himayin natin yan. Simulan natin sa ugat. Bakit ba ang hirap-hirap para sa isang leader na bumitaw?
Kasi, based sa sources, hindi naman sila yung kontrabida sa kwento.
Hindi naman nila sinasadya.
Hindi. Pero may quiet battle na nangyayari sa loob nila. Nagsisimula yan sa maliliit na bagay, di ba? Ah, ako na lang gagawa, mas mabilis. O yung bago nating hire parang hindi pa ready.
Ayan, yung hindi pa ready, laging naririnig yan.
At dyan na pumapasok yung tinatawag sa sources mo na the illusion of control.
Illusion of control.
Yung mindset na kapag mas mahigpit ang hawak mo, mas guaranteed ang resulta. Pero sa totoo lang, it's driven by fear.
Anong nasa likod?
Takot mag-fail, takot masira ang reputasyon, o simpleng takot na bumagal ang team. Yan ang gasolina ng micromanagement.
Okay, gets ko yan. Pero may mga sitwasyon ba na kailangan talaga ng control? Halimbawa, sa isang crisis. Hindi ba mas epektibo yung isang decisive, controlling leader?
That's a great point. At oo, may panahon at lugar para dyan. Sa mga life or death situations, kailangan talaga ng mabilis na aksyon.
So, hindi siya totally masama.
Hindi. Ang problema ay kapag yung crisis mode na yon, yun na yung nagiging default setting mo para sa lahat ng bagay.
Ah, kahit sa daily operations na.
Oo, kapag pati yung creative projects ay dinadrive pa rin ng takot, doon na nagsisimula yung tinatawag na silent leadership erosion. Una, pinapatay nito ang initiative.
So, nagiging passive na lang yung mga tao.
Oo, nagiging reactive. Naghihintay na lang sila ng instructions kasi natatakot silang magkamali.
Pangalawa, sinasakal nito ang creativity. Paano lalabas ang innovation kung lahat ng ideya kailangang dumaan sa'yo, di ba?
Lahat may approval.
At ang pinakadelikado sa lahat, lumilikha ito ng dependency trap. Yung mga next-in-line leaders mo, hindi sila nahuhubog. At sa huli, ang apektado, ikaw din.
Burnout.
Burnout physically, emotionally, ikaw ang nagiging single point of failure.
May isang malakas na example dyan sa sources mo eh, si King Saul.
Oo, si Saul.
Nagsimula siya with so much potential, pero unti-unti kinain siya ng insecurity, ng takot.
Lalo na nung pumasok si David sa eksena.
Exactly. At sa sobrang pagkapit niya sa kapangyarihan, siya mismo ang naging dahilan ng pagbagsak ng lahat. It's a classic story, no?
Sobra! At ang hindi nakikita ng marami ay yung impact sa buong sistema. Fragile yung organization, marupok. Kaya yung solusyon, hindi lang matutong mag-delegate.
Kailangan ng complete mindset shift.
Oo, isang radical na pagbabago sa pananaw natin sa tiwala.
Sandali, yan yung talagang tumatak sa akin. Ang ideya na ang kahandaan, hindi pala siya prerequisite.
Hindi.
Produkto pala siya ng pagtitiwala. Parang binabaliktad nito lahat eh.
Binabaliktad talaga. At yan yung radical na modelo na pinapakita ni Jesus. Isipin mo ha, nagtalaga siya ng otoridad sa mga disipulo niya bago pa sila maging qualified.
Totoo, kung titignan mo yung lineup niya, si Peter, 'di ba, impulsive.
Sobra. Si Thomas, laging may duda. Sina James at John, nag-aaway pa sa pwesto. Sila yung team na kung titingnan mo ang resume, sasabihin mo, pass muna."
Parang hindi papasa sa HR screening.
Hindi talaga. Pero kung hinintay ni Jesus yung perfect readiness, hindi sana umalis sa starting line, yung misyon. Yung responsibilidad mismo, yun ang humubog sa kanila.
So yung pagbibigay ng tiwala, yun na mismo yung training program.
Eksakto. At meron itong developmental rhythm na pwedeng-pwede mong i-apply. Hindi ito basta, "Oh, heto, bahala ka na."
Okay, paano yun?
Una, exposure. Panoorin mo ako. Learning by observation muna.
Gets?
Pangalawa, experience. Gawin natin ng magkasama. Active participants na sila, pero may gabay pa.
Okay, parang may co-pilot.
Tama. Pangatlo, empowerment. Gawin mo, andito lang ako. Dito na sila binibigyan ng authority, pero may access pa rin sa coaching. At sa huli, ang release.
Ang release.
Pamunuan mo. Dito na sila ipinapadala para dalhin ang misyon ng mag-isa. Mula sa pagiging tagamasid hanggang sa pagiging may-ari.
Grabe, ang ganda ng framework na yan. At hindi lang yan one-off. Nakita rin yan sa modelo ni Paul, di ba? Hindi siya gumawa ng isang centralized empire.
Hindi. Ang ginawa niya ay isang ecosystem of multiplication.
Yun, may verse pa nga dyan sa 2 Timothy 2.2. Sabi, ang mga narinig mo sa akin, ipagkatiwala mo sa mga tapat na tao na may kakayahan na magturo rin sa iba.
Apat na henerasyon ng leadership sa isang verse lang? Ang goal pala talaga, hindi ang maging indispensable.
Oo, ang success ay kapag kaya mong mag-multiply ng leaders.
At magpapatuloy ang misyon kahit wala ka na.
Okay, so let's get practical. Kung ako yung listener na leader, ano yung bunga? Anong nangyayari kapag nag-shift na ako sa ganitong mindset?
Pamamahagi ng pagkain sa mga biyuda, nagkakagulo na. Ang dali sanang sabihin ng mga apostol, "Okay, kami nang bahala." Pero hindi.
Instead, nag-delegate sila. Naghanap sila ng pitong tao.
Exactly. At ang resulta, hindi lang naayos yung problema sa pagkain. Ang mas malaking nangyari, yung desisyong yon nag-unlock ng mga bagong leader.
Sina Stephen at Philip.
Oo, lumabas yung mga kaloob nila na hindi sana makikita kung ang focus lang ay food distribution. Kapag binibigyan mo ng espasyo ang mga tao, diyan lumalabas yung mga solusyon at talento na hindi mo inaasahan.
Bukod sa innovation, andyan din yung paghubog ng kumpiyansa. Perfect example si Joshua.
Totally. Hindi naman siya nagising isang araw na the great general na, di ba? Hinulma siya ni Moses.
Over decades.
Oo, unti-unti. Mula sa pamumuno sa isang labanan hanggang sa pagiging kasama sa tent of meeting. Bawat task na pinagkatiwala sa kanya ni Moses, parang deposito yon sa confidence bank account niya.
So yung tiwala ni Moses ang naghanda sa kanya.
Yun ang naghanda sa kanya para sa pinakamalaking misyon ng buhay niya.
At kapag pinagsama-sama mo yan, innovation, confidence, ang nabubuo mo ay isang organisasyong natatag. Resilient. Ito yung leadership pipeline.
Oo, ito yung ginawa nila Moses at Joshua, Elijah at Elisha. At para maging modern, di ba, ito raw yung ginawa ni Steve Jobs para kay Tim Cook.
Ah, oo, may point.
Hindi lang siya basta pumili ng kapalit, hinubog niya, isinama sa mga desisyon. Para yung kultura at misyon magpapatuloy. Hindi ka natatakot sa pagbabago kasi may susunod na handa.
Okay, lahat yan maganda pakinggan. Pero naririnig ko na yung tanong ng mga leader sa isip nila eh.
Ano yun?
'Di ba? Ang takot sa pagkakamali.
At dyan na pumapasok ang konsepto ng safe failure.
Safe failure.
Kailangan nating tanggapin, ang pagtitiwala ay hindi guarantee na walang magiging mali. In fact, ang paglago ay madalas nangyayari dahil sa mga pagkakamali.
Okay, bigyan mo kami ng example.
Classic example, sa sources mo, sina Paul at John Mark. Iniwan ni John Mark si Paul sa gitna ng mission trip. Malaking failure yon. Parang nag-AWOL.
At nagalit si Paul, di ba? Ayaw na niya itong isama ulit.
Exactly. Parang burned once, never again. Pero paglipas ng panahon, may nagbago. Sa isa sa mga huling sulat ni Paul, sinabi niya, "Kunin mo si Mark, kapaki-pakinabang siya sa akin."
Wow! So may redemption.
May redemption.
Nabigyan siya ng pangalawang pagkakataon. Ang mga pagkakamali ay naging learning opportunities, hindi life sentences.
So may pagkakaiba pala ang wise risk sa reckless release.
Absolutely. Ang wise risk ay may kasamang coaching, boundaries, support system. Ang reckless release ay yung pag-iwan mo sa isang tao sa ere. Ang goal ay stretch sila, hindi para mapunit.
Ito na yung paborito kong parte kasi dito na nagiging totoo lahat. Madaling sabihin na magtiwala ka, pero ang tanong, paano? Dito papasok yung gradual release model.
Yon, let's break it down. Phase 1, demonstration.
Gagawin ko, panoorin mo ako.
Oo, hindi lang yung how to, kundi pati yung why, yung puso sa likod ng ginagawa mo.
Okay, phase 2.
Collaboration. Gawin natin na magkasama. Hands-on na kayo pareho. May palitan ng ideya, on-the-spot coaching.
Phase 3, delegation with support. Ito na.
Eto na. Gawin mo habang inobserbahan kita. Sila na ang driver pero ikaw ang nasa passenger seat.
Dito siguro pinakamahirap para sa mga controlling leaders, yung manuod lang.
Pinakamahirap pero pinaka-crucial. Then, phase 4, empowerment. Gawin mo, dalhin mo sa akin ang resulta. Dito, buo ng tiwala mo. Ang focus mo sa outcome, hindi sa proseso.
At ang final stage, yung goal ng lahat.
Phase 5, ownership. Pamunuan mo at hubugin mo rin ang iba. Dito, hindi lang nila pag-aari ang task. Responsibilidad na rin nilang ipasa. Dito na nangyayari yung multiplication.
Para mas maging actionable pa, may tool din sa source mo, the Trust Checklist. Parang pre-flight check.
Oo, bago ka mag-delegate, tanungin mo, malinaw ba yung goal? Clear ba yung win?
Tama ba yung taong napili ko para dito?
At pangatlo, may sapat ba siyang resources?
At may checklist din para sa habang nangyayari na.
Yes. Nagbibigay ka ba ng coaching nang hindi nag-overcontrol? Pinapayagan mo ba ang creativity nila?
At ito, yung pinakamahirap. Pinipigilan mo ba yung urge mo na bawiin yung task kapag medyo nahihirapan na sila?
Yan ang moment of truth.
At pagkatapos, yung debrief. Nag-aalok ka ba ng encouragement bago puna? Sineselebrate niyo ba yung progress?
At ang pinaka-importante, tinatanong mo ba, okay, ano ang natutunan natin at ano ang next step para sa'yo?
So kapag ginamit mo yan, ang delegation, nagiging discipleship tool, hindi lang management task.
Exactly. Bawat assignment, intentional step para palaguin ang isang tao.
Sa huli, ang buong pag-uusap na ito ay tungkol sa isang major shift, no? Mula sa pagsukat ng sarili mong output.
Patungo sa pagsukat ng pangmatagalang impluwensya mo.
Yung pag-shift mula sa pagiging indispensable patungo sa pagiging isang leader multiplier.
Yan ang pinakamalaking kabalintunuan ng leadership. Kapag mas marami kang binitawan, mas lumalawak ang impluwensya mo. Kapag mas nagtitiwala ka, mas lumalago ang misyon.
Ang tiwala pala ang kaluluwa ng pamumuno na nagpaparami, hindi lang namamahala.
Ito ang sekreto sa pagbuo ng isang bagay na mas malaki kaysa sayo.
Kaya, iiwan namin sa'yo itong isang tanong. Ang tanong para sa'yo bilang leader ay hindi na kung kaya mong gawin ang trabaho. Alam nating kaya mo.
Ang tunay na tanong ay,
Handa ka na bang hubugin ang iba para gawin ito ng may tapang, kahusayan at sarili nilang pagmamay-ari? Sino sa mga taong nasa paligid mo ngayon ang matagal nang nag-aantay na pagkatiwalaan mo?